Ayan o. Pajama pa yan. Bagong gising din yung boses ko. Akala ko naman, gino-joke-joke ako ni ate. Eh sabi ko, sasaglitin ko yung kalabaw. Eto, kamote nakatanim dyan. Ang kaso syempre dahil wala na makain yung mga kalabaw, sinacrifice na ni tatay yung kamote niya para may makain yung kalabaw. Medyo malapit ako sa kanya. Pero, pero baka magsungit eh. Kahaba pa naman ng sungay. Uy, may another bunga na naman. Oh, iba talaga dito sa bukid. Andito na yung ulam. Diba? At ayun yung kalamansi. Yung diretso na yan, kalamansian na yan. Ito kasi hindi pa. Sabi ni tatay, bibili pa daw siya. <laughs> Halos lahat na yata tataniman ng kalamansi. Oh, medyo mahina pa. Hello. Meron na naman bagong gagatasan. Ah. Hi. Uubusin kaya niya yan? Yung supot ng ba- ng anak niya? Mm, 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 mm. Oh, op. Mahina pa yung kanyang buto. Halos kalalabas lang siguro kanina. Kasi medyo basa-basa pa yung buhok eh. Hindi pa natin pwede siyang hawak-hawakan kasi syempre nakakatakot naman. Baka suwagin tayo, ang haba naman ng sungay niyan. Op. <laughs> Tutumba-tumba pa eh. Wala kasi si tatay, siguro nag-ayos pa ng kalabaw. Ay, ayun! Ayun oh. Naglilibot-libot sa kalamansian niya. <laughs> Nakita na ako.
Oh, oh, oh. Tagal niyang ubusin yung ano niya. Supot. Mm, mm. Patakbo-takbo pa siya. Nagpapalakas ng buto. Op. Mm, mm. Mm, mm. Ayan o, si tatay. <clears throat> Naglalakad. Bakit ang boses ko? Eh, may okra pa yun. Choy. Ang dating pinag-okrahan to. Mga tumubo na lang siya. Asan ba yung pinag-anuhan ng kamote? Ayan. Kamote. Ayan, kamote. Ayan po, papalapit, papalapit, papalapit na papalapit. Ang tatay. Kani-kanina lang to, no?
Mga alas dos ng alas dos
Meron pa yung supot niya, oh.
tuyo na eh.
Ngayon pa lang niya kinakain yung supot niya.
Yung inunan yan.
Inunan. Uubusin niya yan?
Oo ah.
Ba't kaya kinakain?
Kapag ka hindi kinain daw yan eh, pa, hindi na siya mga anak sa susunod.
<clears throat> Hmm, ganun ba yun?
Tagal niyang inungo eh, kanina pa yan.
Mm, nga kako eh. Baka kako kapapanganak pa lang eh.
Nagpunta ko nung alas tres eh, kun na.
Meron na.
Oo, tuyo na.
Patalon-talon pa siya. Babae ba?
Laki ng didi nito nung, oo.
Babae ba, tay?
Laki ng didi.
Diyan pa nga nahiga ka mo sa likod. Pero mas mabait ang mukha naman yan. <laughs> Mabait ang mukha, ano? Op! <laughs>
Yan ang kawan ng kalabaw, naka, kapapanganak pa lang nakakatayo agad. Malaki o matangkad. Laki nung didi eh, nung may panganak ko.
Kaitim eh. Puntahan mo, sabi natin mo. Oh.
Sabi niya sa akin at ihahatid ko nga si nanay. <clears throat> Sabi ko, bakit ka ako maglalako ka eh? Hindi ka nagtinda ng bayan, mamimitas ka nyo kaya tayo na maaga. Sabi naman ni ate sa akin eh, nanganak na yung kalabaw. Ay, kaya niya eh. Panaginip ba? Akong gano'n naman. <laughs> Oh, gustong tumakbo. Mm, na ano na ng lubid.
Kanina pa kinakain yan, marami yan eh.
Apot ba yun? Makunat. Ay, babae. Mm.
Tangkad na eh. Hindi ka pares ni kalabaw bakla eh. Mas maliit yan lumabas. Saka maikli ang pata nun, hindi ka
Ano yung nasa bibig niya? Gatas?
gatas ah.
Psst. Oy. May pangalan ka na ba? Psst. Oh, oh. Puro gatas nga, oh. Oh. Pepet niya.
Yun nga yung ganyang din siya. Ito pagkakapanganak niya kasi ng aso.
Natahulan.
Baka aagawin nila yan dahil maganda pa si gusto nilang agawin.
Mm, mm. Talon-talon pa. <laughs> Papalakas ng buto.
Ng buto. Ang laki nga oh. Kita ko nung pumunta ako eh. Hmm, nanganak na ka.
Halika dito. Psst. Uy. Di mo man lang dilaan yung uso mo.